President.
Madali lang yun eh.
Kasi <laughs> nagtaka na nga daw sila kasi 'di ba haba ng pila last year. Ay, oh, last year.
Ate, mabilis lang yan. Ba may mga picture ka ng bata. May pakita mo, kapalit mo yun, katunayan, ikaw presidente.
Mm.
Ay na si Ivy.
Mm.
Yung pangalan nun, yung magbalik, yung babae.
Mm.
O ayun, tatlo kayo. Simple lang yun, mabilis lang yan. Para every year, makakakuha na kayo.
Mm.
O, yun lang naman requirement eh.
Grabe talaga dinumog, no? Sa City Hall, nagtaka.
Pinagbigyan lang nila talaga.
Ha?
Pinagbigyan nila.
Grabe din. Pero yun nga lang, alam mo yung grocery? 50%, kalahati na lang.
Di ulit dati.
Hindi katulad dati.
Na mas marami, mas marami.
Mapapansin mo talaga na baka ngayon, marami kasi magbubutuhan.
Totoo.
<laughs> Oo, marami yan, oh.
Totoo yan.
Oo, kasi meron na akong buti inalbum ko yung sa Facebook.
Kasi computer yun eh.
May album yung sa Facebook eh. Naku, marami palang grocery ngayon kasi magbubutuhan next year.
Ah, mas malala yun.
Mas marami ngayon. Balak ko pa naman, hinto na namin.
Kasi malala yan kasi nasa next year. Ihinto mo. Huwag mo ihinto. Ako tatahimik na ako. Tatrabaho na lang ako.
Mm. Ay,
Hindi na pakialam sa ko eh.
may iba na siyang ano, mahal.
Hindi na kami kilala.
Iba na siyang mahal.
Nakilala lang mo si ano.
Si, yung ano ni Christian? Asawa ni Christian?
Wala kasi sa mayayaman. Hindi naman kami mayaman.
Di ba? Si Chris, ang asawa ni Christian ba?
Oo nga, hindi kasi sa mayayaman. Hindi na kami mayaman kasi.
Yun nga naisip ko talaga marami talagang groceries ngayong darating na Pasko kasi nga mag ano, magbubutuhan.
Hindi tayo na kasi hindi sa Bilanson.
Hmm?
Bilanson.
Nakita kayo?
Nakita ko siya sa Bilanson.
Hmm, okay.
Walang ano sa harap ng office namin.
Hmm.
Bakit? Makikita ka kasi. Siya yung umiwalag na friend ni ano. Ah, mamaya naman sabihin niya na nakahanap niya siya ng true friend o ano kami.
True. <laughs> Grabe naman yan.
Paano siya makahanap ng true friend? Ba, kami muna. Samantala pa may kailangan siya.
Hmm.
Utang dito, utang doon.
Hindi trabaho
Di ba ano kayo? Si Ate Ganaban, si anak ni Kap, ikaw, at saka sino yung nagtitinda?
Eden.
Oh, si Eden. Yung friendship, friendship never die.
Kami nga, lima kayo, lima kami, lima.
Mm. Friendship never die.
Oh my God.
Hmm?
Tignan mo, oh.
Mamaya, ayan natin. Konting ano lang yan, gasgas. Pamangkin mo na ba yan si Angel?
Oo.
Nasaan yung mama niya, babae ba lalaki?
Lalaki, babae.
Ay, mama niya babae, <laughs> lalaki. Yung kapatid mo pala. Lalaki ang kapatid mo.
Babae.
Babae. Yun lang yung babae niyo. Pangalawa ka na.
Oo. Eh, wala nang pakialam yun eh.
Yung kapatid mo ay yung mama ni Angel?
Oo.
Bakit may pamilya na bang iba?
Oo.
Yun lang. Buti nga si Angel, okay na yung buhay niya. Daming din nagseselos sa kanya, sabi niya. Yung mga side ng asawa niya. Si Ma Angel marunong din makisama eh.
Hindi siya marunong. Ano lang, lumaki siya na tinuruan ni mama na ano, marunong na sa,
Makisama.
oo.
Yun naman kasi yung importante talaga, makisama, marunong.
Alam mo siya ang Ilben.
Mm.
Nakatiwalaan ng Ilben.
Sa mga kuryente, no?
Lahat.
Lahat, ang mga transaction. Alam na nga niya yung mga transaction, di ba?
Oo.
Sa lupa.
Wala may hawak.
Kaya binibigyan din siya ni Uncle Ben, no? Sabi niya.
Mm.
Malaki talaga kasi, ano, malaki talaga kasi yung pera dyan sa mga ganyang transaction.
Sa lupa.
Mm. Yung mga permit-permit yan eh, di ba? Di ba, ano?
Yeah.
Sa mga, ano. Ilang taon na ba yung asawa mo?
28.
Yun, maasawa mo na talaga siya bukas.
28 na siya.
Ilang years nga din kayo? Matagal na din kayo, di ba?
2 years.
Oh, di ba? 2 years.
2 years and 3 months. 2 months. Nasa rin namin ngayon.
Ah, mansa rin yun. Hindi pa inano pa sa ano, bukas yung anniversary para next year mag-anniversary kayo.
Mm. Nasa rin namin ngayon.
Siguro kung nagang Sabado ngayon, sakto sana yung anniversary ninyo kasal kayo. Saan mo yung nakilala, Ar?
Sa Cavite, nagbabaksyon kami.
Tapos, papansin siya.
Tricycle driver siya, tapos construction.
Mm,
Nasakyan ko siya
mm.
nung umuwi ako mag-isa doon sa Cavite.
Sino bang nandun?
Mga lahat ng kamag-anak namin, mga taga Cavite.
Mm.
Sa ni Mama.
Ah, nandun yung sa side.
Oo.
Hindi, pero hindi ka pa nakauwi ng ano, ng Leyte.
Nakauwi na ako, 2017.
Ng Leyte?
Oo.
Sa, saan sa Leyte?
2 buwan kami doon. Bye-bye.
Bye-bye kami. Saan sa bye-bye?
Bye-bye Leyte. Barangay Hibunawan.
Ah, Hibunawan kayo. Kabarangay lang pala tayo doon.
Uuwi na ulit si Mama sa Mayo.
Ay, ka-city pala.
Ah, ah?
Ka-city.
Oo, malapit lang.
Bye-bye city kasi din kami.
Oo, malapit lang.
Sa may ano, Hilapnitan.
Masaya doon kasi isang linggo ang mabali-baryo.
Mm. Hibunawan. Mm.
Namimiyesta.
Kailan siya uwi? May?
Mayo. Oo, May.
Hibunawan. Ah, di ba yung sasakyan nyo, ano, yung mm.
DLTB.
Hindi, yung papunta Hinabuawan ba? Yung parang, ano,
Bus. Diretso lang yung bus.
mm.
DLTB.
Hibunawan. Asa dapat ang Hibunawan? Na?
Dulo na.
Malapit lang ba yan sa Palunpon?
Oo.
O sa Punpunan? Hindi ko maano eh. Hindi ko na maano. Asa dapat. Mamaya i-search ko nga. Hibunawan.
Barangay Hibunawan.
Parang malapit yan sa Plaridel. Hindi ko maano eh. Kung Plaridel ba or hindi ko ma... Bila.
Hindi sa pwedeng di susunod. Handa kasi kahit ito na si Inyo, eh, makatanda naman sa inyo.
Mm.
Ilang beses na ako nag-try, Ate Dang, na mangutang, hindi ako pinautang.
Mangutang ka?
Oo. Nung ano, nung trabaho ako, nung training ako.
Si Angel, dapat malakas si Angel dun eh.
Sa City Hall.
Si Angel ang inaano mo. Si Angel dapat inano mo kasi ewan ko dyan, si Kay Dangs. Hindi nga yan. Marami ding ano dyan. Dapat si Angel yung ano mo kasi si Angel ang humahawak dyan eh.
Hindi, nung nag-ano pa ako, nag-city hall ako nung last year. Sabi ko, training ba ako?
Mm, mm, mm,
Kailangan ko ng pang-budget. Inisip ko, mag-try ako, Ate Dang ba. Dalawang beses ako nung nangutang, nireject niya ako.
mm. Pero kung si Angel ang nangutang doon, yung
Hindi, kasi nga may utang nga sila.
si Angel?
Oo.
Mm. Pero may hinahawakan si Angel ah. Bakit nagawa ng paraan yung iba na nangungutang kay Dangs pero si Angel ang humawak?
Bahala na. Basta ako, nalaman ko yung tao na pautang ako, ayaw, okay lang.
Mm.
Kasi doon mo malalaman yung mga tao eh. Na once na kailangan mo.
So, mainit na tubig yung inumin ko para makati na yung lalamunan ko.
Ako yung lemon ako eh.
Ha?
Lemon.
Kanina na itong simula eh.
Tapos kanina nagtsaa.
Ay, wala.
Green tea lemon naman din.